Okay mga kaibigan, so yan, magandang araw po sa inyo lahat. Woo, meron malakas manlait, iyakin, ayan. Anyway mga kaibigan, so andito tayo ngayon sa shop and as usual po, ayan. And si Allen may ginagawa at ito po yung ating mga nakapila today dito sa ating shop. So nakikita nyo yun na doon, lahat yun nakapending. Ito nakapila, ito mga next in line, pero ito nakalista to priority. Okay, tapos uh, meron dito ginagawa, ayan. Merong rouser, click, M T, N max, may click pa doon na isa. So in short mga kaibigan, lahat ng motor, ito may, may ano dito, dalawang Kymco. Lahat ng motor is uh, nasisira. Okay? So yun yung point. Uh, kagaya nito, meron dito build na isa, tapos ito meron aksidente. Okay? So ayan, kung titingnan natin mga kaibigan, lahat ng motor meron talagang issue o nasisira. Ang problema lang sa mga fanatic is uh, hindi nila inisip yung logic na wala namang gamit na forever. Wala namang gamit na tawag dito, yung immortal. Okay? So ayan. Anyway, shout out po dun sa nanlait sa Ntorq ko. Hindi ko po tawag nito, i-reveal yung iyong pagmumukha bilang respeto dahil hindi naman po tayo ganong klase mekaniko. Pero bibigyan ko lang kayo ng logic kung paano kayo magpe- magpe-preparasyon sa mga motor nyo. Kasi, tingnan nyo naman, di ba? O, eto, Taiwan, tapos may mga branded ako, Japanese brands, pero bakit nasisira sila? Ayun, may Motorstar pa doon na China, di ba? Anyway, eto mga kaibigan, na yung T V S na ginagamit ko, yun yung daily driven ko. Okay. Ngayon, ten thousand kilometers na yung tinakbo niya. And uh, so far, wala naman ako naging problema. Pero eto, nag-order ako sa iCare. Sobrang tagal na nito. Pakita ko lang sa inyo kung paano ako magprepara, no? Kasi mga kaibigan, yung nagsasabi na mahirap ang pyesa, wala naman dyan hindi mahirap ang pyesa. Kasi yung mga Japanese brand na ginagawa nga namin dito, ang tagal pa, mag-order ka pa two months. Okay, punta kayo ng kasa, tanungin nyo. Minsan, magtataka kayo kung bakit uh, marami ng issue. Eto, matagal na to sa akin. Durog-durog ng, ay, saan na yung papel? Wala na. O, eto, matagal na po sa akin to. Tapos, in-order ko sa iCare kasi kahit hindi pa sira yung Ntorq ko, is uh, bumili na ako <laughs> ng gasket. Kasi, ganun po yan mga kaibigan, ano. Uh, hindi pwedeng sabihin natin, na kesyo ganito, ganyan, pangit yung Ntorq. No, no, no. Mali, mali. Walang pangit na motor. Sa totoo lang, wala ngang pangit na pyesa para sa akin eh. Okay? Merong mahina, pero nako-correct. Yun ang trabaho kaya may mekaniko sa Pilipinas. Kung wala na pong nasisira, eh, wag na tayong magmekaniko, di ba? Which is uh, normal po yan dahil ang material na bagay ay normaling nasisira. So, eto mga kaibigan, itong uh, aking munting uh, gaskets na binili. Yeah, teka lang. Oh, anyway mga kaibigan, itong gaskets na mga binili ko, uh, if I'm not mistaken, eight thousand pa lang yung ano, Ntorq ko. Binili ko na to. Okay, bumili ako ng mga gasket kasi kontakin nyo lang yung iCare. Kasi power out yan eh. Normal yan. Walang motor na nagte twelve thousand kilometers. Tapos, walang nasisira. Oh, just imagine ako nga dito, ayan no, mga pyesa nasisira, di ba? Kaya may sarili yung mga pampersonal ko na gamit is uh, bumibili talaga ako. So ayan, ito yung gasket ko. Ayan, galing sa L B C pa to. Ayan. Kasi mga kaibigan, halimbawa, alam nyo naman na wear and tear gulong. Okay? Yung gulong. Agahan nyo nang bumili. So, pwede na kayo mag-canvas habang buo pa yung gulong nyo. Huwag kayong maging tamad kasi may mga kasukat naman yan sa mga, sa mga ibang brands. Kung wala naman kasukat, then pwede kayo kumontak ng iCare. O, ito ha. Ayan, gasket. Gasket kit. Bakit gasket? Kasi mga kaibigan, once na magkakalas ako ng <clears throat> makina, usually, palit ako gasket kasi yun ang tama. So, ito yung inuna ko kasi mag-tune up ako. Maglilinis ako ng panggilid. Okay, i-check ko yung mga dapat i-check sa motor ko. Pwede ko i-check yung linis ng wiring, pwede ko linisin yung ganun. So ngayon, kung may plano kayo na magmotor, walang masama na agapan nyo ang mga pyesa na wear and tear. Ano ba yung mga wear and tear? Gaskets, bearings. Kasi yung gasket every tune up. So, magwe-wear out yun. Kasi syempre pag tinanggal mo, wala na yan. Diba? Tapos pag may nag-leak dyan, which is part of wear and tear yan, is kailangan yung palitan. Okay, so mga kaibigan, salamat, na pa, salamat pala dun sa nanlait. Sabi kasi wala daw pyesa si Ntorq. Pangit daw. Eh, hindi tayo ganun mga idol, okay? Ang mga mekaniko, <clears throat> nakakagawa yan ng mga paraan. Maging resourceful na lang po tayo. So, ang gagawin natin ngayon, ito, tingnan natin yung honor. Ang tagal na nito. Kasi kailangan ko lang talaga maging maagap. Ganun po tayo. Pag nagmamotor po tayo, huwag po yung sakay lang. Okay? Matuto po tayong uh, mag, ano, mag search para sa ating mga motorsiklo. So, ayan. T V S Motor Company, made in India. Ayan. O, di ba? So, ngayon, o, to. Ayan. So, meron na akong base gasket, head gasket. O, meron akong mga gasket dito sa gearbox. Kompleto. O, just imagine, nakalimutan ko na nga <laughs> kung magkano lang to. Pero mura lang po ito. Kontakin nyo yung iCare, okay? Para po maintindihan nyo kung saan kukuha ng pyesa. Alright, may number naman po dito. Ibibigay, papakita ko sa inyo para hindi po kayo mahirapan. Okay? So ito po, una pa lang ito kasi first time ko na ma-encounter na meron ng lait sa motor ko. Which is basically mga kaibigan, eh yun ang aking uh, gamit araw-araw, kargaan ko. Ang dami kong <laughs> ginagawa doon sa motor. Okay naman. Okay? So wala tayong, wala akong issue. Minor issues na pwede naman tayo na yung mag ano, mag-adjust, which is lahat naman ng motor is merong minor issues. Okay? So lahat yan mga kaibigan, ano, this is Grease Monk. Alam niyo mga kaibigan, wag lang tayo maglokohan. Ang mga issues ng motor is normal. Ang issues ng pyesa is normal. Ngayon, wag po tayong mag-isip na ang motor ay immortal. Okay? So ayan mga kaibigan, this is Grease Monk at uh, patuloy lang po tayo na magde-develop, tutulong sa mga kapwa rider, patuloy tayo na magpapalago. Gaya nito, new, uh, ito na yung ating uh, service bay number two. Kaya wala tayong problema. So ayan, kaya na natin i-accommodate dito thirty units. Isang gawaan. Matatapos natin yan siguro ang thirty units nagagawa yan, depende sa sira. Okay? So ayan mga kaibigan, this is Grease Monk. Magandang hapon po sa inyo lahat. God bless and peace.